Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, eh, ibabahagi ko sa inyo ang aking ten tips for beginners dito sa Lord nine. Okay, so kahapon ng five P M, eh, naganap yung grand launch ng Lord nine sa Southeast Asia at nilaro ko siya magdamag. And based on my experience, although meron naman tutorial in-game, eh medyo nakakalito pa rin siya. Kaya para hindi na kayo mahirapan, eh bibigyan ko kayo ng sampung tips na makakatulong lalo kung ngayon ka palang magsa-start. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa Choose a Weapon. Okay, so sa pinakasimula, syempre i-autopath mo lang yung main quest. Then after a few minutes, eh bibigyan ka na ng game ng common weapon chest. Ang laman niyan ay lahat ng weapon sa game. So what I suggest, eh mamili ka na kaagad kung anong weapon yung gusto mong gamitin. Then, mag-stick ka muna doon. Since yung pinapalevel dito is yung weapon. Walang character level kung tawagin. So at the moment, eh meron tayong total of nine weapons na magkakaiba ang playstyle. And nakadepende syempre sa weapon na pipiliin mo kung ano yung skills na pwede mong gamitin. So personally, yung pinili ko is yung crossbow since ito yung best na physical weapon pang farm dahil nga range siya. And eventually, kapag mataas na yung level niya, eh sunod ko naman papalevelin yung great sword. Pwede kasing mag-switching dito ng dalawang weapon at a time. In short, crossbow muna yung gagamitin ko para fast farm. And eventually, papalevelin ko na din yung great sword since bukod sa malakas yun sa P V P, eh physical pa din siya, inline yung stats. Pero for now, mamili lang muna tayo ng isa, then mag-stick tayo doon. Next is equip skills. Okay, so possible na malito kayo dito. Bukod sa weapon chest, eh bibigyan din tayo ng skill chest. And sa tutorial, eh sword and shield yung in-equip nating skill. Eh paano kung nagpalit ka ng weapon? For example, ng dual daggers. Paano mo magagamit yung skill niya? Punta ka lang sa bag, i-use mo yung skill book niya, punta ka sa skill book, i-use mo lang yung skill dito sa top right, then piliin mo kung saang slot mo siya ilalagay. By the way, kung gusto mong i-auto-use yung skill, eh i-drag mo lang siya pababa. Then kapag may kulay dilaw na ilaw, ibig sabihin niyan eh naka-auto na siya. Pero kung ayaw mo naman, eh i-drag mo lang siya pataas. Eh saan pa ba nakukuha yung ibang skills? Sa mga skill shop sa mga town. Pwede mo siya i-autopath para mas madali. Punta ka lang sa menu, weapon traits, pindutin mo yung skill na may unacquired, then etong location icon, at magtitipi ka na doon. Mabibili mo yan sila gamit ang gold, pero may level requirement yan. Nakasulat naman din sa description. Next is quests. Okay, so no-brainer to. Pagdating sa M M Os, eh eto talaga yung priority natin, yung quests. And madami yon. So una, i-autopath mo lang yung main quest, which is yung orange na text dito sa top right. Then from time to time, eh, may mga unlock kang purple quest. And uunahin mo muna yon. Yan kasi yung introduction sa mga features sa game. Then kapag lock na ulit yung purple quest, eh balik ka na naman sa orange quest. Rinse and repeat lang. Pero bukod sa dalawang yan, eh meron ka pang quests na kailangan gawin, which are ang daily missions and weekly missions. So sa daily missions, sampu yung pwede mong kuning quest araw-araw. Mukhang marami, pero pag nag-accept ka ng sampu, Isang beses mo lang siya pipindutin, mag-auto quest na yan lahat. And what I suggest, ay kunin mo lang yung highest level quests na kaya mong tapusin. Syempre, para solid yung X P. Then sa weekly missions naman, eh tatlo lang yung need mong kunin. Pero medyo mahirap yung tapusin. Kaya I suggest, Monday pa lang, eh mag-accept ka na ng quests dyan. Next is rush to level sixty. Okay, so i-rush mo yung level or weapon mastery mo to level sixty as fast as you can for three reasons. Una, mas lalakas ka syempre since magkakaroon ka ng mataas na stats and mapapalevel mo yung weapon traits mo. Pangalawa, eh dahil ma-unlock mo yung iilang game features through weapon mastery. And pangatlo, eh dahil sa level sixty, pwede mo na mabili lahat ng daily summon tickets sa shop. And alam naman nating lahat na big deal yon since napakalaki ng stats na pwede natin makuha if makakuha tayo ng magandang avatar. Ngayon, paano ba tayo le-level na mabilis? So merong apat na ways para makakuha ng X P. Una is quest, syempre. Basic attacks, pagkikill ng mobs, and kapag nag-crit yung attacks natin. By the way, sa quests and mob kills lang talaga tayo makakakuha ng consistent X P. Yung sa basic attacks and critical hits kasi eh by chance lang and hindi siya ganun kalaki. Pero with that said, kung ang build mo ay attack speed critical, eh matic, mas mabilis kang le-level. Next is claim rewards. Okay, so ang daming rewards na pwede natin makuha. Una is sa in-game. Punta ka lang sa event icon and i-claim mo yung check-in rewards. And yung mga event rewards kung may matapos ka. Also, sobrang dami ding rewards na makukuha kapag pumunta tayo sa site nila. I-search lang natin Lord nine. Etong claim coupon, need mo lang i-follow tong YouTube, Facebook, and Discord nila, then bibigyan ka na ng code. Next mong gagawin, e pindutin tong official website, then dito sa help center, e pindutin mo yung register coupon. Dito mo ilalagay yung code na binigay sa'yo kanina. And ilagay mo na din tong limang codes na to. Meron dyang pang summon ng avatar, kaya solid. So by the way, lahat nga pala ng rewards na yan, e makikita natin sa mail. Need mo lang i-claim all. Next is enhance. Okay, so sa day one pa lang, eh I suggest mag-enhance na kaagad tayo ng weapons, armors, and accessories para mairaos natin yung quests and mas mabilis natin makill yung mobs essentially. Pero gaya nga ng lagi kong sinasabi, eh wag natin siyang isugal. I-enhance lang muna natin to plus seven yung weapon and plus five sa armors. Dahil kapag in-enhance pa natin sila, eh may chance na silang ma-destroy. Basically, mawawala yung equipment mo. Babagal talaga yung progress. Yung accessories lang ata yung hindi na-destroy, nagda-downgrade lang. And huwag tayo manghihinayang sa enhanced materials since madali lang naman yan sila i-farm. Kaya i-enhance na natin silang lahat pero huwag nating isusugal. Next is equip armors. Okay, so ang dami natin nakukuhang armor chests na galing sa mga quest. And i-explain ko lang sa inyo yung basics para alam nyo rin kung anong gagamitin nyo. So meron tatlong types ng armor, ang cloth, plate, and leather. So pag pinindot natin tong view all effects, eh makikita natin yung stats na bigay nila. So for example, isang leather lang yung suot mo. Ang makukuha mo lang eh twenty H P regen. Pero kung limang leather yan, eh sixty H P regen yung makukuha mo. Ganun lang kasimple.
Ngayon, paano ba natin ma-unlock tong critical hit na stat? Ang kailangan natin ay mapa-level twenty yung leather. Paano? Mag-equip ka lang na at least isang part, then may chance na mag-level yan kada papatay ka ng mobs. Doesn't matter kung isa or madaming in-equip mo, random yung X P drop sa armors. So sa umpisa, eh, I suggest na gumamit tayo ng tatlong cloth para sa M P regen, since sa early game, eh magdadepende muna tayo sa skills for fast kill. Then tag isang leather and plate para lang lumevel sila. Next is dungeons. Okay, so meron tatlong dungeons dito sa game. Yung una is yung Garbana Underground Waterway. four hours yan and every Monday siya nagre-reset. Kaya what I suggest, eh every Sunday na natin to sunugin para sagad yung progress natin kapag magfa-farm tayo dyan. Basically, mas fast kill. By the way, pwede mang P K dito, kaya maiging bantayan mo yung character mo kapag magfa-farm ka na. And yung Darkwood at Corrupted Labyrinth, tag one hour lang. Araw-araw naman to silang nagre-reset, kaya need natin tong ubusin daily. Papasok ka lang naman dyan, then mag-A F K grind ng mobs, kaya hindi siya hassle. Plus, walang pikehan, kaya alam mong safe ka. Huwag mo lang kakalimutan bumili ng maraming pots bago ka pumasok para hindi mamatay yung character mo. Next is join an active guild. Okay, so kasama sa main quest yung pagsali ng guild, and karamihan sa atin ay nag-join lang sa random guilds. Pero what I suggest ay sumali ka doon sa mga active guilds. Yung nakakausap mo yung mga players. Dahil alam naman nating lahat na sa mga Korean M M Os kagaya nito, eh sobrang halaga ng guild para mag-progress yung character mo. Dahil sa guild buffs, guild events, et cetera. Plus, mas ma-enjoy mo talaga yung M M O R P G kapag marami kang kalaro. Tropahin mo yung mga magiging ka-guild mo. Dahil yung connections na mabubuo mo in-game, e panghabang buhay na yan. Pero take note lang ah, kapag nag-leave ka ng guild, e may twenty-four hours cooldown para makasali ka ulit sa iba. Yun yung reason kung bakit wala akong guild ngayon. And last but not the least, notifications. Okay, so eto yung pinakamahalagang tip sa buong video na to. Gamitin mong guide yung notifications, which is etong bell na icon sa taas ng main quest. Dahil literally, lahat ng kailangan mong gawin in-game ilalabas dito sa notification. For example, ubos na yung main quest mo and hindi mo na alam yung gagawin? Notification. May need kang i-progress sa character mo? Notification. Maganda naman yung takbo ng buhay mo pero hindi mawala yung feeling na parang may kulang? Oh, di na kaya ng notification yan, bossing. In short, sobrang laking tulong ng notifications. Kaya wag natin siyang kaligtaang i-check para din wala tayong ma-miss. So, yon. Sana nakatulong tong video na to mga bro. And for now, eh medyo mababaw pa yung tips natin. Pero sa mga susunod na videos, eh pinapangako kong magiging in-depth na yan. Day one pa lang naman eh. At kung meron kayong questions or corrections, eh please mag-comment lang kayo sa baba. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.